Magandang uh, araw po, magand or magandang umaga po mga kapamilya. Ay Oscar Mariboc Junior mula dito sa Catbalogan, Samar, o dito po sa Catbalogan, Samar, kung saan ramdam po pa rin o ating pong mapapanood ang uh, hagupit ngayon ng Bagyong Glenda dito po sa lungsod ng Catbalogan. Kayo po or inyo pong napapanood ngayon sa loob mismo ng Catbalogan City Bus Terminal, kung saan pagkalakas-lakas po talaga ng bagyong ito dahil uh, uh, kita nyo naman po, no, kung gaano katindi ang uh, ang hagupit po ng uh, bagyo sa sa kuhang ito. Inyo pong or atin pong napapanood, no, ang mm, talaga namang kita nyo po yung uh, yung nyog, no, ay uh, grabe po talaga napalakas. At sa doon sa banda sa likod po ng nyog o ng opisina niyang, opisina po ng Philippine Ports Authority o P P A, mayroon po kayong natatanaw o napapansin na puting uh, tubig. Hindi po yan ulan mga kapamilya, kundi yan po ay hampas ng dagat o alon mula po sa pier po ng Catbalogan, no? At uh, kung inyo pong mai-imagine mga kapamilya kung gaano kalakas, no, no? Dahil uh, lampas opisina po ang, ang uh, alon mga kapamilya, no? Ang hampas ng alon. So sa ngayon, eh, imbis na inaasahan po natin na marami po ang sasakay na pasahero, pero dahil sa, sa tindi po talaga ng uh, ulan, ng hangin, ay talaga namang mangilan-ngilan lamang po ang nagpupumilit na magbiyahe sa kasalukuyan. Mga kapamilya, ngayon po ay nine fifty-one na ng umaga, Martes, buwan po ng Hulyo, no? At uh, hindi ako nagkakamali, July fifteen po mga kapamilya. So sa ngayon, bagamat napakalayo po ng bagyong uh, Glenda sa Samar, dahil as of six forty-five, kung hindi po ako nagkakamali, um, ayon po sa PAGASA, ay nasa two hundred seventy, uh, two hundred seventy kilometers ng uh, Legazpi City ang sentro po ng nasabing bagyong Glenda. Pero dahil sa tindi po talaga ng hangin o ng bagyong ito ay talaga namang ramdam pa rin po dito sa Catbalogan sa Samar ang uh, hagupit po ng bagyong Glenda. Muli, ito po si Oscar Mariboc Junior para sa Ibayan Mo, Ipatrol Mo.